Ito.
Ay, doon sa Gumaca, ano?
Pas ay doon, sa kabila. Ha? Susi doon. Kunin, kunin. Takbo agad. Sakay kay Arvin. Bilis.
Ay, pero batas naman kasi yung tapos ng
Takbo ka lang kung kayang tumakbo. Kasi mabilis lang. Arvin! Ito na, takbo! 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 Ay,
Pero wala naman.
Pele! Malalim pa din. Ako tayo ng ano, hagdanan. Ng pagdanan. Ito.
Survey ko na po eh. Ma-identify yung ayaw magpapagawa ng warehouse yung DSWD.
Wala na, tambayan ko.
Oo.
Tatawid ko saan nilalagay?
Sabi ko, ay,
Anyway, bukas po. Kinukuha lang daw po yung susi. Ay, kinukuha lang daw po yung susi.
Ay, gawa na.
Naka-live yan?
Tagal na po dapat
Sa drone.
Pwede pagkulayan. Meron na po, guys. Same time, ma'am, ang nakaabang yung cover point. PMDIC.
So dito pala
Ito, ma'am, ang available natin. Parang ito yung tinignan po nila.
kaya ng warehouse.
Pero may minimum sila, ma'am. Parang 2,000.
Magkano ba yung ano natin? 2,000 square meter. Basta po warehouse. Ay, nasa ko ay ilan lang. Ilan ang capacity ng box parang just kaya 8,000.
Kaya naman.
Kasi doon, ano-ano eh, yung nakapatong, hindi, walang ano yun.
Oo, ma'am. Kailangan, ma'am.
Ginawa natin sa 40,000. Haliwa-hiwalay. Wala po dito. Bumakat pa. Sa ano po ang gate?
Pwede.
So ano dapat capacity ng warehouse natin dito na that can accommodate mga farmers? At then pa rin pala yung nasa atin pa rin po.
Tapos, ma'am, ang ano, quality.
Pero kaya din,
Dahil pag nakakaya, kaya
kita ko ha. Saka na kaya pag nag-ano,
Ang dami
yun ang pinapakita sila. Sabi nila, aba, kayo nagre-report sa akin, ha? Lagay kayo ng lagay diyan.
Ay, pag kami nagre-report na pinapakita namin picture doon.
Ang dami. Kung
At saka yung apat na ba?
ang dami.
Lumaka sa ay, ngayong December, di ba? Siyempre, ang laman lang naman nila yung pagkain. Pang Ayan, loot box. Pero kasi may mga... Pero kailangan magawa na yung access road.
Yung nga po ma'am, pag umpisa na po ito, wala pang access talaga po.
Tago ng walang banlaw.
Kanya pa ng drainage.
Hindi ko alam kung sino gumagawa.
Tago ng walang banlaw.
Si engineer, opo.
Si Romel?
Hindi ma'am, si engineer, ano, si...
George?
Yan ma'am, lagi kasama ni architect.
Si Blaze?
Taga-Cainta.
Si Engineer Pampolino.
Pampolino.
Ah, sila ba ang gumagawa?
Siya ma'am mga napasyal dito pag minsan ma'am.
Tatanungin ko nga kung sila. Kailangan din ng tapusin. Ay, nakakatuwa naman yung anak ko. Si ate nag-exam sa diplomate.
Hmm.
Pasado siya sa written. So, sa linggo sa Lunes, mag-oral exam naman siya.
Pag diplomate ma'am, pwede siyang mag... Oh.
Diplomate, ano na siya, certified radiologist na siya. Naunahan pa nga niyang kuya niya. Sa pattern ng surgery.
Lagi rin tinatalo dito na.
Kakaba-kaba pa. Sabi niya, "Ma, intention mo ko sa lahat ng simbahan ng Quezon. Intention ko daw siya sa lahat ng simbahan ng Quezon." Kasi nung nag-bar exam siya, nagganon ako. Sabi ko, bakit ako hindi mo ginaganon? Hindi mo lang alam.
Oo, nagtulos pa kami ng kandila sa Manaoag.
Oo nga.
Yun. Nakaluhod yung dalawa.
Dahil hindi ako
Nakaluhod, laki ng kasalanan. Ay, laki ng kasalanan ng dalawa. Magkatabi pa.
Hindi lang pati tusok daw. Mula daw doon pagpasok sa labas pala nakaluhod.
katabi pang nagluhod. Sino ba yun?
Nakaluhod.
Ako mama tsaka si Doc Lisa.
Ay, wala palang magbe-bless. 3:00 pa. Ay, tayo. May pa-bless sana ako.
Sabi ko, aba talaga namang
Di ba pala nabili yung iyong ano?
Oh!
nagpaka...
Nakita ko.
Oh, di ka bumili.
Hindi muna ako bumili kasi yung papagawa ko ay
Talaga. Meron merong mura-murahan din dito na malaki.
Sabi ko, nahingi ng tawad sa kasalanan.
ang papagawa ko ay Our Lady of the Angels tsaka St. Jude.
Taas ako dito. Taas yan eh.
Sa
Buntis ang pagalit mga nabigay ito.
ito naman, pang opisina lang ito yung maliit. Ikaw mo mag-aalbag.
Pero ito, kung yan ma'am, ang 2,000 square meter. Ito ma'am na.
Kaya naman yan.
Kaya po.
Alam ko, pinasukat ko na ito kay Architect.
Diba?
Ay, yung gumagawa dito sa Infanta, sa LTO ng site development road.
Pangit yung hindi kagaya mo. Kita mo maganda
Ay, hindi daw kayo?
Gold thread yun.
Ah, si Butch.
Gold thread yun.
Okay, sige. Okay, thank you.
Best na nagpapagawa ko ng Our Lady of the Angels.
Okay, thank you.
Nung una kasi ma'am sila engineer dito. Si architect. Sila yung madalas dito nung una.
Sige.
Si Butch din ba gumagawa ng
Ginagawa daw
yung Marco, no?
yung
Wala na, ayos na.
Kayla, sabi mo kay Engineer Butch yung ginagawa na dito sa may LTO sa Infanta, bilisan niya kasi magbubukas na yung
Ginagawa na i-extend para matapos. Tapos yung breastfeeding
Ay, ano, meron tayong what's CICF?
Actually, dapat
Ano yun?
ay, hindi po yung
Office?
Yung office
office.
Saan ba?
po nila.
Bababa na po dun sa inalsa
Saan?
Doon po sa tapat.
Mag-iikot pa siya kung sino yung mga walang opisina at anong mga...
na ni Beth. Yung sa Beth po, dati inalsa na Beth.
Kinalsan po ni Beth, si Pigad na po yung bababa doon.
I-extend lang na ano
Ay, yung kay ano, kay Elias at saka kay
Ay, sa yes, ay aasin din po ba to?
Nasisikipan yung daw.
O, ay, di pwede mo kuhain yun.
Maliit ko talaga yung iya.
Natuloy ka, boss!
Okay na kami doon.
Ah, ay, kanino? Sino? Ay, sikip naman doon ng pigad, ano?
Natuloy ka pare sa isla?
Liit.
Sa IAS, ano?
Saan po?
Hello pare, natuloy ka sa isla?
Maliit po yun.
Maliit talaga ng iyas.
Maliit po yun.
Ay!
Pati po yung picto. Kaya na po yung picto, ma'am.
Hello, hello.
May wiring po kasi yun.
Natuloy ka sa isla?
Liit din ang iyas.
Meron ba tayong space sa
So, hindi siya pwedeng ilayo.
Natuloy ka sa Polillo?
Ang inaano po na sa back.
Hatiin mo kaya yung ano?
Tayo naman walang. Ay, dalawa ko tayo nagpapasok.
Masikip pa rin sila, no? Yung conference isa.
Hindi na daw
Pwede ba hatiin yung isang conference?
Nandito si ma'am sa LTO site. Kayo na pala pare dito sa ano, sa site development.
Or ma'am, kung gusto nyo,
Pwede po, yung sa Old Capitol po.
Kayo na rito daw sa site development sa may LTO.
ma'am,
Pwede po. Mas ano nga po sila sa ano eh, sa Old Capitol eh, mas gusto nila yun.
kung gusto nyo, ma'am, pwedeng halimbawa, i-bypass, tanggalin na natin muna yung isang conference, occupy muna sa budget yun para makalipat yung buong budget.
Oo, medyo ipapamadali at magbubukas na daw ang LTO dito.
Kasi magdadalwa pa rin si budget eh.
Yung budget po kasi, ma'am, yun yung nakasupposing lilipatan ng bank.
Nandito ngayon si ma'am at chinecheck niya.
Kasi po, di po ba malikot yung bank? Lilipatan ng bank, tapos yung bank po, yun ang lilipatan sana ng
Kung ano ba naman yung
Nakakahiya, go.
Kasi, oo.
Picto.
Kasi ang sabi ni Diego, lilipat sa, maliit ho kasi yung back doon, yung budget doon sa Old Capitol.
Kaya na po ayaw ni Sir Diego umalis.
Ay,
Ay, saan sila lilipat?
Ah.
tingin ko talaga na ayaw umalis.
Ay, saan sila?
Kaya nagkakaroon siya ng dahilan para hindi umalis dahil nga maliit yung ibibigay sa kanya sa Kapitolyo.
Kasi maliit yung
Kaya sila, pero feel ko yun, ayaw niyang umalis talaga doon sa opisina. So nagkakaroon siya ng dahilan. Kasi maliit yung opisina, sabi niya, yung municipal operation niya, yung nanatili doon sa ano.
Iwas siya. Kaya ulitin ko, tanggalin na po natin yung conference room na mahaba, ibigay sa panyo yung isang habang yun, para nandun din siya. Pwedeng yung isang maliit, either small conference room siya, or doon na yung Cisco para yun yung warehouse. Kasi ang framework kasi ng network talagang Cisco. Yun ang una ginagamit sa building natin. Sa Old Capitol. Oo. Kaya nandun siya dapat. So, yun talaga dapat yun. So, tanggalin na natin yung isang conference room. Yun na ang ano. Yun na ang pwede. Yun na ang back.
Bababa po ni Engineer Boots bukas. Pero ito pala ma'am, ay sila na nga daw. Wala pa lang
Oo, yun na ang meeting room.
wala pa silang
Tapos, para makompensate yung kawalan ng isang conference room, ayusin mo.
sila daw yung
Taas ng
Ayusin nyo nga yan.
Ano man yun?
Hi! Hindi naman. Hello po sa inyong lahat. Andito po kami ngayon sa Infanta. Kung napansin nyo po yung LTO na yon, pakita mo nga na ang tagal na. <laughs> The last time naka-live din po yata ako during the blessing and supposed to be turnover. So, may mga ilang problemang na-encounter, but I hope that within the month, samahin na natin ang panawagan si LTO. Please, ready for operation. Malaking bagay po ito sa mga taga Real Infanta Nakar and Polillo Group of Islands. Sana naman po ay masimulan na natin ang operation. Paginhawahin naman natin ang pinagdadaanan ng ating mga motorista, no? So, eto, nandito po kami sa lugar na to and tinitingnan yung possible na paglalagyan din po namin ng warehouse para sa mga stockpiling in preparation pag may mga dumarating na mga calamity. So, project po ng provincial government, and then so that the DSWD ay bibigyan tayo ng mga front-loading ng goods na kinakailangan natin. Kasi alam niyo naman, island, coastal po kami, and then island municipalities also ang kinikater nito. So, yun lang po. Gusto ko lang po magbigay ng update. Ilan ang viewers natin? Hi! Sige po. Bye-bye po. Okay.